Sino yan? Sino yan?
Hi mga madam, maayong gabi. For today's video, kay nanihapon na diay mi ani. Sabay na mi og kaon sa akong anak kay human naman ang iyang papa og kaon. Ug syempre dili na to kalimtan na magpasalamat sa Ginoo sa tanang grasya, especially sa atong pagkaon. Ug mao na to, nangaon na mi. Ug ang among sud-an anak kay sisig nga tuna. Lami kayo siya. Frozen na siya, ready to cook na lang siya, as in lami siya og barato lang pa jud. Ug kana ginapakaon nako akong anak kay syempre langay kaayo jud ni siya pakaunon, pero noon kusog ni siya mukaon. Patience it's a virtue kaayo para magpakaon sa bata. <laughs> Char, bitaw tinuod jud na oy. Unya human na jud mi og kaon ato. Ug karon manghugas na sad ta og manghipos sa mga dapat hipuson bago ta mohigda. Kana kay gikan man ko namaligya ani og lumpia mo nang panghipuson nato ang mga basura, char. <laughs> Hipuson jud nako ang mga basura diri, labi na ni kaning mga malata-lata kay lain kaayo man gud kung imuha siyang ikuan sa lababo, basig magbara, so ginabalot nako siya cellophane. Then mo na siya, naghugas na dayon ko sa mga plato. Og after nako mahugasan ang mga plato, mo na ako na siyang gilutod og nanghinlo na sad ko sa among lamisa og naghugas pud ko sa bote sa tubig sa akoang anak kay para limpyo pud ang iyang bote. Bali duha man gud ni iyang bote diri sa balay ug kanang magawas siya. Pero gina hinluan jud nako nagtarong kay bata biya mo gamit. Limpyo lang dayon ko diri sa ubang kalat og nag-refill na pud ko ani sa amoang toyo kay nautdan nami og naghilamos na sad ko para ready na ko maghigda after ani. Pero before ko maghigda, ako asa jung timplahan og gatas akong anak para makainom siya gatas bago siya matulog sa gabi. Ug mao na to, naka-prepare na ko og mag-off na pud ko ani sa suga diri sa among kusina. Ug kana nag-andam na pud akong bana kay manglaba siya karon. Ug pag-abot nako sa kwarto, grabe pa diay kakalat sa mga toys sa akong anak nga wala pa jud nahipos. Pero mao ra to ay, mahigda na ko. Bye.